Batang probinsya nga lang nakakaalam nitong pagkain nito na pwedeng lutuin o pwede rin kainin ng ganito.
Batang.
Batang 90s nga ako mga ante, kaya itong ipil-ipil ay talaga namang food trip namin ito noon. Kaya samahan niyo ako sa ating pagluluto. Sa kawali, painitin tapos gisahin lang itong ipil-ipil na ito hanggang sa pumutok-putok na at mag-brown na. Sunod naman nating i-caramelize ang ating sugar. Gumamit nga pala ako dito ng 3/4 cup ng sugar at 1/4 cup ng ipil. Sunod ay ilagay na natin ang ipil, i-mix lang natin para hindi mamuo-muo. At kapag ganyan na nga ang texture ay almost done na tayo. Tapos dito naman banda ay nag-prepare lang ako ng dalawang parch paper. Grinis ko lang siya ng margarine para hindi dumikit yung ating ipil-ipil brittle. And done and dusted mga ante, kaya try nyo na din, nasa paligid-ligid lang naman yan.